Hello!
Ay, paano?
Uy, nababasa.
Ayan na po, eto po.
Tanda na. Buka kasi.
Ayan na po, buhay kami.
Paano lang?
Eto ang tinatawid naming ilog. Nakabangka kami. Ayan po. Karating lang kami.
Oh, linis no? Di umaalon.
Kuya, yung Ondoy po ba, mataas ang ano nito, tubig? Nung nag-undoy.
Oo, oh, lubog yan. Sige na.
Talaga?
Lubog yan, pero nagtatawid pa rin kami.
Ha? Swerte mo, kuya. Hindi ka nakasama dito. Kami nagbubuwis buhay. Nagbubuwis buhay kami dito. Makatawid lang kami. Buti na lang wala ka.
Ano lang, na ano eh. Pinipindot eh.
Okay lang yan. Continue naman eh. Ayan na, malapit na kami.
Si! Selfie!
Ayan na po sila.
Ito lang pala, akala ko ang layo. Akala ko Kuya, bitin eh. Ikot pa tayo.
<laughs>
Pang-ilan na yan, ulit. Ikot pa nga kami. Sabi to kay Eric. Binalik ko kanina akin. Kay Eric to. Eric ka.
Uy, yung blouse oh, kalalaglag lang oh. May blouse pa oh.
Akala ko pampers. Akala <laughs> ko panty. Tayo na. Uy! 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 Ingat kayo! Sakit na. Oy, Diyos ko po, Ginoo.
Lumalabas na po.
Lagi Panginoon.
Uy, dapat hindi ikaw ang unang bumaba eh.
Sige, tama na ka doon.
Okay na yun, sir?
Ah, sige po, sige po.
Ay, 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 ay. Woo!
Safe, safe.
Ayan, safe kami nakarating.
Ito po, madami.
Woo!
Ano sa kaya?
Ayan. Yan, safe po kami nakarating.
Pero tumilit.
<laughs> Ayan. Ayan. Sir, safe tayo. Safe, safe. Ayos, ayos, nakaahon. Swerte mo, kuya, hindi ka talaga nakasama. <laughs> Buwis buhay kami. Ayos.
Patawad, patawad.
Maligaya, maligayang Pasko.
Kakasama kami.
Kami sana, ngayon ay bigyan nyo. Kahit konti, kahit konti, konti.